Hello guys, good day po sa lahat. Magandang araw po, maayo buntag. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series. At eto na nga lang ang ating huling fifty pesos. So sana pala rin tayo kung natatandaan nyo dun sa ating mga nakaraang video. Huling fifty pesos natin nakuha yung year twenty seventeen at year twenty fifteen na pros. So sana dito swertehin din tayo. Tignan natin kung makakadali tayo ulit ng twenty seventeen at twenty fifteen na frosted. So sana swertehin tayo. Huling fifty pesos natin to sa ating coin hunting series sa halagang eight hundred pesos. So hatiin lang natin to sa dalawa guys.
I never really know.
So ayan guys, hinati lang natin sa dalawang batch para sa ating coin hunting. Pero syempre bago tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga ma'am, mga sir. Sa mga nag-share po sa ating video, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So sana po ay patuloy nyo pong i-share para rin po magkaroon ng idea yung mga kakilala nyo, mga kaibigan nyo guys, i-share nyo sa kanila. At sa mga bago po dito sa ating channel, welcome po dito sa Coins T V. So gumagawa nga tayo dito ng coin hunting series. Naghahunt tayo ng mga hard to find, semi hard to find at error sa mga barya natin na umiikot pa sa sirkulasyon. So paki-like po ng ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. So umpisahan na natin to. Ang first coin natin, B S P year twenty oh four. So common. Next coin natin, twenty eighteen na low mint mark. Common lang din yan. Next coin, twenty thirteen. So common. Sunod natin, twenty fourteen. Common lang din. At ang year twenty ten na common lang din. Sunod natin, twenty eighteen na low mint mark. So common lang din yan. At next coin natin, twenty eighteen. Low mint mark, common. Sunod natin, twenty nineteen. So, common lang din. At ang next coin natin, yun, nakadali tayo guys. Year two thousand six. So silipin lang natin. Ayan. So ikikip natin to guys. Year two thousand six. Ayan. Ayos. Nabanggit na natin yan sa unang video natin at nakadali nga tayo. Sunod natin, two thousand nine. So common lang din yan.
Next coin natin, year twenty ten. Common. Next coin, twenty seventeen, common. Next coin natin, twenty eighteen. So, common lang din. Next coin, twenty oh four, common. At ang ating next coin, twenty nineteen, hello mint mark, common lang din yan. Next coin natin, twenty nineteen, common. At syempre, maraming salamat din po sa mga kapwa ko coin hunter dyan. At sa mga idol natin na coin collector, maraming salamat po sa suporta dito sa aking channel. Okay, proceed na tayo guys, common. Next coin natin, common pa rin. Next coin, year twenty twelve, so common. And twenty fourteen, common lang din. Next coin natin, twenty thirteen, so common. Ang next coin natin, twenty fifteen. So ayan, ang ating last coin. So ito ay die one, kaya pwedeng two thousand five to. So tignan natin, twenty eleven guys. Common. Ayan. Kahit papano eh dito sa first batch hindi tayo na bokya kasi may nahan tayong year two thousand six. So hindi na masama. So ayan, dito na tayo sa second batch. Pero syempre bago tayo magsimula dito, baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel. Pasuyo na po ng subscribe button dyan sa ibaba at yung bell button po, huwag mo pong kakalimutan para po updated ka po sa mga coin hunting series natin at coin update. At syempre, huwag nyo po sanang kalimutan i-share yung ating video sa inyong mga kaibigan, kakilala, para magkaroon din sila ng idea sa mga hard to find nating mga barya. Okay guys, proceed na tayo dito sa ating coin hunting. Ang first coin natin ay B S P na year twenty thirteen. So common yan. Next coin twenty twelve. So common. Next coin twenty eighteen, common. Sunod natin twenty eleven, common. At ang next coin, non-magnetic to, hundred percent, year two thousand two. So siya nga ay non-magnetic. So ayan, plastic lang pala yun. At hayaan na natin dyan yan dahil marami na rin tayo niyan. At ang sunod natin ay common pa rin.
Ang ating next coin, twenty seventeen. So common lang din. twenty thirteen, common. Next coin, twenty eighteen, na low mint mark. So common lang yan. Next coin natin, twenty thirteen. So sisilipin lang natin to guys. Pero ang ganda ng kondisyon niya guys, oh. Maliban lang dun sa kanyang bandang ulo, pumutok yung pinaka-coating niya. So nagkakaroon tuloy ng corrosion. Year twenty thirteen. Okay, dyan na yan. Next coin natin, twenty nineteen na upper mint mark. Common lang sila, parehas ng low mint mark. So twenty eighteen, common. And next coin natin, twenty eighteen pa rin na low mint mark. So common yan. Next coin, twenty eleven, common. Next coin natin, twenty seventeen, common lang din. At ang ating next coin, twenty nineteen na low mint mark. So common lang din yan. Next coin, twenty twelve, common. And twenty fourteen, common. twenty ten, common lang din. twenty oh four, napakaganda ng kanyang kondisyon, no? two thousand four, so common. Next coin natin, twenty eleven, so common lang din yan. Next coin, twenty fifteen, so common. And isa pang twenty fifteen, common. Next coin natin, year twenty twelve, so common. At ang ating last coin, year twenty fifteen. So ayan. O kaya nga sa uh, second batch, pero nakahunt naman tayo guys ng two thousand six. So ayan. Hindi na masama. So ikikip natin to at i-update din natin to guys. Alamin natin ang status nito ngayong twenty twenty-four. Kung ano ang status ng year two thousand six. So ito ba ay rare coin na? Hard to find na ba to o semi hard to find or common? So tignan natin guys. Punta tayo dito sa ating source, ang n dot numista, para malaman natin ang impormasyon sa bariyang ito. So ayan guys, nandito tayo sa non-magnetic. So punta lang tayo sa magnetic dahil ang two thousand six ay nabibilang siya sa magnetic. So ayan, at diretso na nga tayo dito sa ating i-update na year two thousand six. So two thousand six. So ayan guys, ang year two thousand six ay meron lang isang variation. So ayan siya, year two thousand six. At ayan, year two thousand six. At ang kanyang frequency guys ay two percent. So ayan. So ang masasabi natin dito sa two percent. So ang semi hard to find kasi guys, one point five to two percent. So ayan, kaya ito ay nananatiling semi hard to find. Pero napaka-common nito guys kung ako ang tatanungin. Base sa experience natin sa ating mga coin hunting series sa mga una nating video. So madami na rin tayo nito na year two thousand six. Ang ano ko dito, common lang din to pero mababa yung kanyang two percent low mintage. Kung tawagin natin low mintage, ayan. Ilagay na lang natin siya sa low mintage two thousand six. At ang kanyang price appraisal guys dito sa very fine condition, ayan, fifty-seven pesos. So dun lang merong price appraisal guys sa very fine condition. So kung ating aanuhin to, extra fine, A U condition, so mga eighty to ninety aabot siya. So hindi pa rin siya na-update. Sana i-update ng mga idol natin na coin collector na member ng Numista, ayan, ng Numismatic. At ayan nga guys, ang kanyang price appraisal sa very fine condition, fifty-seven pesos. So ayan, hindi na masama. Nakahunt naman tayo dito ng year two thousand six. So maraming maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting series hanggang dulo. So ito na po yung ating huling fifty pesos at pupunta na tayo sa aking kapatid para kumuha ng barya, humiram doon sa kanyang five piso wifi. So sana madaming laman ngayon yung kanyang five piso wifi. Okay guys, maraming salamat. Sana po ay huwag niyong kalimutang i-share yung ating video at i-like po. Keep safe always guys, and God bless.